Naniniwala ba kayo dun sa mga hula-hula, mga prediction, or yung mga tinatawag nilang mga propesiya na merong mga tao na kayang makita kung ano yung mga mangyayari sa hinaharap? Kadalasan po, sinasabi nila na gift ito ng mga taong ito. Minsan, tumatama. Accurate, ika nga. Mapapatanong tayo ngayon dyan sa mga hula na yan. Sinuwerte nga lang kaya sila doon sa pagpaprophesy? Chumamba, kumbaga. O meron kayang nalalaman itong mga taong ito na hindi natin alam? Meron ba sila na hindi sinasabi sa atin? Anyway, wag sana kayong matakot or mabahala. Pero narinig nyo na ba yung pangalan na Ryo Tatsuki? Siya yung pag-uusapan natin ngayon. Dahil dito sa isang prediction niya, nagugulo sa lahat. Sabi nitong prediction niya, July 2025 daw, makakakita ang mundo ng isang napakalaking tsunami. Sabi nila, magiging 3 beses daw yung laki nito kumpara doon sa trahedya na na-experience ng Japan noong 2011. Grabe yan! Bakit ngayon? Mismong Pilipinas! Pag-uusapan siya. Kasi ha, ayon sa kanya, na ang disaster na ito, hindi lamang makakaapekto sa Japan kung hindi maging sa Taiwan, Indonesia, at maging sa mismong bansa natin na Pilipinas mismo. Ngayon, Importante lang po ha, magwa-warning po ako sa inyo na sana wag tayong mabahala dahil wala naman talagang kahit sino yung makakapagsabi kung kailan merong paparating na delubyo, di ba? Diyos o ang universe lamang ang makapagbibigay nito. Ang layon po ng ating content ay hindi i-over-sensationalize itong fear-mongering na tinatawag na ito, bagkus ay para masilip natin. Bakit nga ba maraming natatakot? Or dapat ba tayong matakot? Sabi nila, nahulaan na raw ng taong pag-uusapan natin ngayong gabi yung mga napakalalaking mga event sa mundo. Kagaya na lang daw ng pagkamatay ni Princess Diana daw ha, and even yung kakatapos lang na pandemya, ulit daw, sisilipin natin lahat yan. Ngayon, ikukwento natin itong istorya in a way na idadissect natin ito at titignan natin yung scientific POV, objectively speaking, na pamamaraan. Umpisahan ko lang din po na ako ay hindi po naniniwala na matatapos ang mundo. Pero alam ko na maraming mga tao talaga yung natatakot dito. Kaya, thirdies, hinga lang kayo ng malalim. Let us not create fear, pero tibayan natin ang loob natin na suriin ito ngayon. Ilan ba sa mga hulang ito ang nagkatotoo? In that way, hindi na tayo matatakot. Anyway, bago natin umpisahan ang talakayan, tatanungin ko kayo ha. Eto ha, anong buwan o taon kayo nanonood ng content natin ngayong gabi? Nakalagpas na ba kayo sa July 2025? Totoo ba itong mga pangyayari na i-discuss ko ngayong gabi? Ang kwento natin ngayong gabi ay ang Disturbing Premonitions of Ryo Tatsuki. Hahatiin natin sa ilang mga importanteng katanungan ang pagdidiscuss natin. Una, syempre, sino muna itong si Ryo Tatsuki? Pangalawa, paano or ano yung pamamaraan niya sa paglalathala ng mga prediction na nababanggit ko po kanina? Pangatlo, ano nga ba itong mga hula niya na mangyayari daw sa mundo ngayong taon or ngayong buwan na pinag-uusapan ng buong mundo? Apat, bakit natatakot sila, di ba? Eh hula lang naman yan. Ano pa yung ibang mga naging predictions niya? Umpisahan na natin. Sino si Ryo Tatsuki? Siya ay isang manga artist at isang self-proclaimed na clairvoyant. Yung clairvoyant po ay isang tao na sinasabing may kakayahang makakita o makaramdam ng mga bagay na hindi kayang maabot ng normal na pandama ng tao. Kadalasan, Kaugnayan ito sa hinaharap, nakakakita ng future. Basically speaking, no, yung clairvoyant ay parang may third eye sila or extrasensory perception at nakikita nila yung mga bagay na hindi nakikita ng normal na mga tao, if that makes any sense. Galing ito sa French words na clair, ibig sabihin malinaw, at voyant, ibig sabihin nakakakita ng malinaw. The future I saw. Eto yung inilathala niya. Nag-umpisa daw si Ryo Tatsuki na i-record yung kanyang mga panaginip. Kumbaga diary niya ng mga dreams niya to nung bigyan siya ng isang notebook ng kanyang ina mula pa noong 1985. 1990s, nagkaroon daw siya ng isang napakatindi na writer's block na naging dahilan para mag-quit siya sa literature. At para daw sa kanyang huling production, kinumpile niya ang lahat ng mga gawa niya, pati yung mga manga sa nag-iisang volume lamang. At ayun na nga yung binanggit ko kanina. Noong nahihirapan siya mag-isip kung ano yung salitang isusulat niya doon sa cover nung The Future I Saw. Ilang araw lamang daw bago yung deadline, bigla daw siyang nanaginip. At sa panaginip niya, nakita niya yung mga kataga na the disaster will arrive in March 2011. Nasa isang puting background. Ito yung parang mas eksakto ha, parang Great Disaster, year 2011, month 3. That is March. Nakalagay ito doon sa cover ng kanyang libro na pinublish niya noong July 1, 1999. Mag-aano lang din po ako no hinahanap ko kung nasan itong si Ryo Tatsuki. And sa ngayon, wala siyang online presence at medyo nahihirapan ako hanapin kung nasan siya. So medyo magbibigay ako ng assignment sa inyo ha. Bibigay ko lang din sa inyo yan kasi medyo, sa totoo lang, ang hirap po hanapin ng mga facts tungkol dito sa kwentong to. So mas maganda na gumawa rin kayo ng sarili nyong research about her. Doon sa libro na to, no, or sa manga na to, nilagay niya yung mga panaginip niya at yung mga real life na connection daw nito kung saan meron ngang isang malaking tsunami. Ngayon, sa 15 daw, ang sabi nila, 15 daw yung mga na-depict dito at 13 daw yung nakapasa na or natapos na. Iti-take note lamang po natin ha, na itong mga prediction, may mga nalaman po ako na may dagdag bawas. Ganun naman eh, pagkwentuhan eh. More on that later. Other predictions of Ryo Tatsuki. Ito yung mga allegedly nahulaan daw ni Ryo. Unang-una dito, makikita po natin, nahulaan niya daw yung pagkamatay ni Freddie Mercury, no? Yung sikat na vocalist ng Queen. Favorite ko yan. Sabi, suddenly, the giant of rock will die. Isinulat niya daw ito doon sa kanyang notebook noong November 24, 1976. At many years have passed at namatay na nga itong si Freddie Mercury. Ganun din yung kay Princess Diana. Ang sabi noong 1992 daw na naginip na naman itong si Tatsuki ng isang portrait ng isang babae.
May narinig daw siyang boses na parang sa isang babae na nagngangalang Diana. August 31, 1997, alam na naman natin na si Princess Diana namatay sa isang aksidente na pinag-usapan at naging napakalaking kontrobersiya sa buong mundo. Sabi ni Tatsuki na hindi niya raw sinasabi sa panaginip niya na parang kumbaga may hint na mamamatay yung babae at tayo mga readers lamang daw po yung nag-impose nitong interpretasyong to. Nakita ko rin po, no, ayon sa mga tao na nakabasa nito, na it wasn't intended to tell the viewers na ito yung mangyayari. More of the telling of her story lang eh, telling of her dream. Ganun yung nakikita ko po. Oh, but that being said, hindi ko naman po nabasa ito dahil Hapon po ito. Pero yun yung mga nakikita ko na perception ng mga tao sa librong ito. Eto na ngayon, yung COVID prediction niya. Dito na medyo mag-iiba po yung timpla ko sa kwentong ito. Dito ako mapapaisip kung totoo ba itong mga kumakalat na predictions. May mga claims na hoax lang ang itong pinag-uusapan natin ito. Kasi marami nagsasabi or nagko-quote na sinabi raw ito ni Ryo Tatsuki na an unknown virus will arrive in 2020. To which, alam naman na natin kung ano yung nangyari dyan. So habang nagbabasa-basa po ako, no, na-confirm ko na hoax lang siya at meron daw isang impersonator or parang fake account na nagpapanggap. Sinabi mismo ni Ryo na yung mga pamangkin niya, kinontak daw siya. So, kinausap niya yung publishers niya, tapos nagkaroon sila ng reprint kung saan nagbigay siya ng opinion niya doon sa afterword na tinatawag, the 2025 prediction. Eto na. So, after ng napakatagal po na hiatus nitong si Ryo Tatsuki, 2021, nagkaroon ng update or parang reprint itong kanyang libro. At dito sinasabi, sa cover pa lang to eh, July 2025, nakikita raw niya na magkakaroon ng isang catastrophic na undersea rupture. Parang lindol sa ilalim, sa pagitan daw ng Pilipinas at ng Japan, at magiging dahilan ito para mag-trigger ng isang napakalaking tsunami. And potentially, meron pa daw mga volcanic activities. At alam ko na hindi po natin papatunayan scientifically itong hula na ito. Hula nga lang eh. Pero dahil dito po, nagkaroon ng widespread concern globally. Particularly na nga lang syempre doon sa mga rehiyon katulad ng sa atin na prone sa mga seismic threats na tinatawag or yung mga bansa sa pagitan ng Pacific Ring of Fire. Alam nyo na yan, sa high school pinag-aralan natin lahat yan. Epekto ng mga prediksyon ni Ryo Tatsuki. Dahil nga sa kanyang mga propesiya, marami sa buong mundo ang nagkaroon ng significant fear at dahilan ito para magkaroon ng pagbagsak ng mga travel bookings sa Japan at mangilan sa mga bansa na nabanggit din nitong si Ryo Tatsuki.
At karamihan daw nga dito, yung mga East Asian tourists. Sabi ng Japan Daily na itong hula ha, itong prophecy ay naging dahilan para magkaroon ng 50% decline sa mga booking sa ilang lugar sa Japan. Dahil na rin nga unti-unti kumakalat yung mga rumors na pinag-igting pa ng social media, marami yung nagtakot, marami yung nag-cancel, nag-pull out ng kani-kanilang mga pagbabakasyon. May mga nakikita-kita rin po ako, no, kagaya nitong article, sinend sa akin ito ng aking editor na may mga nagre-ready, yung iba nangingibang bansa para mag-prepare, which is, I think, no, kung mayaman ka naman, di ba? Normal lang din kasi matatakot yung iba eh. As much as possible, kung pwede mo iligtas yung sarili mo, nililigtas nila yung sarili nila. Ito yung importanteng pag-uusapan natin ngayon na yung parang the science of fortune telling. Sa parteng ito ng kwento, hindi ko po sinasabi ha, na huwag kayong maniwala sa hula. May mga kanya-kanyang kahulugan sa atin ng mga bagay na yan eh. And after all, iba-iba po talaga tayo ng paniniwala. Maaaring may ilan talaga na yung mga tao naggabay talaga, di ba? Guide talaga ng mga tao, ganyan. Tapos nakikinig talaga sila sa mga taong to. Pero meron po kasi talaga ng mga nanloloko. Pero gusto ko na din po sabihin, no, this channel respects all beliefs. Kung naniniwala kayo, walang masama. For as long as wala siyang hawak sa buhay mo. Pag-uusapan natin ngayon, bakit kaya merong mga hula na tumatama? Paano siya nangyayari? Iisa-isahin natin. Using Ryo Tatsuki as our main example, bakit tumatama ang ilang hula at paano nagagawa ng iba na makapanloko? Kung manloloko man ha, hindi lahat. Number one, vagueness or yung ambiguity ng hula. Gamitin natin yung The Great Disaster in 2011. Kakatakot, di ba? Sobrang vague niyan eh. Ang Great Disaster, pwedeng maging isang gera, tsunami, pandemya, malaso ng tubig, kahit ano. Kahit anong pwedeng mangyari ay ililink ng tao or i-connect the dots doon sa sinabi na Great Disaster. Kasi ganyan tayo, pag may gusto tayong paniwalaan, tayo mismo yung nagko-connect-connect sa mga bagay-bagay to justify our own beliefs. Number two, eto na. Tungkol naman doon sa mga taong namamatay, no? The probability of someone dying is always 100%. Ginamit niya yan kay Freddie Mercury and arguably, no, yung kay Princess Diana rin na sinabi natin kanina, eh, hindi naman talaga niya predict, no? Pero i-assume lang natin na sinabi niya mamamatay din itong si Princess Diana. Eh, lahat naman tayo mamamatay, di ba? Hindi ko kayo tinatakot.
That is a 100% sure fact. Siguro kung sinabi niya dito yung eksaktong pagkamatay, o ganitong oras mamamatay, dito babagsak yung katawan, ito yung suot niya pag namatay niya, dito tatalsik yung dugo, siguro maniniwala ako na prophecy nga talaga. Pero mababalik lang din kasi natin doon sa vagueness, di ba? So ang tanong ko, hula ba na maituturing ang isang bagay na 100% na mangyayari? Hindi naman, di ba? Sana naiintindihan niyo ako dyan, ha? Okay, ito number 3, may tinatawag na confirmation bias. Madalas, napapansin lang ng mga tao yung mga hula na tumatama. Okay, ay, ang galing nito, tama yung hula ng ganyan, tama yung hula sa ganyan. Pero yung mga hindi, hindi pinapansin, iniisang tabi. May mga tao na pinag-aaralan talaga at kinocompile talaga lahat ng hula at binibilang po talaga nila yung percentage. At sabi ko nga, most of the time, yung mga pangyayaring pagmamatch ng hula sa actual and real life events, eh dinidikit lang po. Number 4, general human patterns and probability. Karugtong lang din to nung number 2 kanina. Okay, lagi ko po ito sinasabi sa kapatid ko. Kung gusto mo mas maintindihan ang mundo, ang mga tao sa paligid mo, I'm sure marami rin sa inyo yung ganito. Pag-aralan mo maigi yung probability and statistics. Favorite subject ko to dati nung nasa college kami. I keep telling him, this is why you can't beat me in Mario Party. Kasi lahat ng mga bagay at lahat ng posibilidad may bilang. Pagtaya sa loto, tamaan ng kidlat, mamatay sa pagkabunggo ng sasakyan. Lahat yan may percentage at may statistics po. So alam mo, sa lahat ng pupuntahan mo, ano yung tsansa, ano yung tsansa, ano yung tsansa. So ano yung pinupunto ko dito sa pagsasabi ko nito? My point is, taon-taon, may bagyo. Linggo-linggo nga lang eh, di ba? Buwan-buwan lang, di ba? Madalas, may lindol. Segundo, may namamatay. Kada bukas mo ng TV, may bagong sakit. Taon-taon, may mga bansang nag-aaway. Taon-taon, may sikat na celebrities na mamamatay. Taon-taon, may mga sikat na celebrities yung naghihiwalay dahil sa cheating. Hindi po yan bago. So pag sinabi pong, ay, merong mamamatay na sikat na celebrity na yon, eh for sure, the probability is napakataas naman po talaga. Di ba? Kung unless po, no, ang hula ay merong isang malaking dragon na lumilipad, totoong dragon, hindi tao, hindi robot, lilipad siya sa Makati ng July 25, 2025. Tapos nakasuot ito ng pink na crochet na long sleeves. Ayun, tatanggapin ko pong hula yan. Kasi yun, hindi talaga nangyayari yung mga ganon. Do you understand me?
Yun, yung pinaka-basic na pag-e-explain sa mga hula-hula. Which is pupuntahan na natin ngayon, no? Over-sensationalism ng mga hula. Ang problema kasi sa mga hula po, no, lalo na yung mga binabandera talaga online, hindi sila laging parang warning. Madalas ginagamit sila parang manakot, over-sensationalized, pinalalaki, pinapaikot. At habang takot na takot ka sa mga mangyayari bukas, nakakalimutan mo na yung mabuhay sa ngayon. Pero ito yung tanong, kung totoong may darating ang sakuna, ano yung silbi ng takot mo kung wala ka namang ginagawa? Kaya imbis na manginig po tayo, matakot, manggamba dyan sa July 2025 o kahit anong petsa man po yan, no? Baka oras na para mag-reflect tayo, di ba? Kung sakali man na natatakot po talaga tayo, bakit hindi tayo maghanda ng mga emergency plans natin? Alamin yung mga dapat gawin pag lumilindol, pag bumabaha, o kung magka-pandemya ulit. Yun yung tunay na kapangyarihan natin. Dahil kahit gaano karami yung nakita raw nila sa hinaharap, mas mahalaga pa rin yung ginagawa sa kasalukuyan. At sa panahon po na mas mabilis yung pagpapanik kaysa sa impormasyon, ang pinaka-revolusyonaryong bagay na pwede mong gawin ay hindi ang magpasailalim, no, na sinasakal ka na, no, kinokontrol ka na nung hula o propesiyang sinabi sa'yo. Sabi nga ni Zenaida Zeva, hindi ko alam kung kilala pa ng mga bagets po itong nanonood sa atin, no? Sabi niya, hindi hawak ng mga bituin ang ating kapalaran. Gabay lamang sila. Meron tayong free will. Gamitin natin ito. Ibig sabihin, tayo yung may kakayanan gumawa ng sarili nating desisyon. Responsibilidad natin to. Walang masama sa paniniwala for as long as wala itong kontrol sa atin at hindi ang takot natin sa mga hula na ito. Bibigay ko lamang din po ito example, no? I'm sure marami sa inyo nakakakilala sa kanya, si Master Hanz Cua. From the top of my mind lang po, no, bigla ko lang din naisip, no, na sinabi niya no, parang 2020, I think Year of the Metal Rat, ganyan. Magiging maswerte or magiging prosperous. Don't take my word for this, na parang ganon. Ilagay natin dito. And I also remember na sinabi niya, no, talagang criticize po kasi talaga siya ng very hard ng mga tao. Sabi niya, parang brinake niya yung silence niya, na parang weather forecast lang din daw yung panghuhula na hindi 100% accurate. Parang ganon. Parang tool lang daw. Yun yung pagkakaalala ko. Anyway, balik tayo kay Ryo Tatsuki. Yung mga prediction niya, lalong-lalo na yung ngayong tungkol sa 2025, Very intriguing, very dramatic. Pero hindi ito sumasalamin doon sa mga scientific claims or empirical claims na tinatawag. Pwede po tayo lahat maniwala, di ba? Wala namang masama eh. Pero mas mainam, mas maging ready tayo sa mga tunay na panganib. Gamit yung mga opisyal at impormasyon na mula sa eksperto na sila mismo nagsasabi, no, walang makakapagsabi na mangyayari itong mga ito, di ba? Huwag tayong maniwala sa mga propaganda or mga viral sensationalism. Alam niyo po, over the years, sobrang dami na po. Miski kami natakot po kami. Sobrang, ako pa lang personally, ang dami ko nang naranasan na end of the world. Nandiyan yung Y2K, nandiyan yung 2012 end of the world, yung Mayan calendar. And so far, nandito pa naman tayong lahat, di ba? Mahalaga po talaga na hindi tayo nagpapadala sa magic word natin na viral sensationalism. Marami po online talaga ang mga tao na nagdadagdag bawas or nananakot for engagement, views, and ultimately, earnings. However, that being said, medyo tatakutin ko kayo ngayong gabi. How weird and ironic would it be kung dadating yung araw, no? Kung saan nagpe-play tong linya na to sa YouTube ko, nagpe-play to sa isang cellphone na nakalapag sa sahig at wala nang buhay. Sa background, wala nang buhay yung lahat. <laughs> Ang scary, no? But I assure you, there is nothing to be afraid of. So, huwag niyo kalimutan mag-like, subscribe at notification bell para sa question of the day natin, no? Ito po yung tanong ko sa inyo. Naniniwala ba kayo sa mga hula? Meron bang point sa buhay niyo na hinulaan kayo? Tas, ay, ang galing. Tama. Dagdag katanungan ko lang din po. Naniniwala ba kayo na mangyayari itong propesiya ngayon July 2025? I-comment mo sa ilalim. At kung tapos na siya, comment mo sa ilalim, Kuya Claro, buhay pa po kami. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.